Bawat akyat mo rito is makakaramdam ka ng pagod. Pero pag nandun ka na sa malaking krus, sindi ka ng kandila, oh, wala pagod mo dun. Ito na yung pinaka natin goal sa tuktok ni Mama Mary.
Si si Insing, si
Oh, purihin ang Panginoon. Nakarating gyud tayo. Nakarating tayo mga idol.
Ayan, uno na di mo.
Tama na tayo. Doon tayo. Pagod. Nakakapagod. So pila rito, pipila ka. Para makaano ka sa ano ba, sa yeah, eh, malaking krus. So pipila tayo para mapagsindi tayo ng kandila, no? So God bless.